Mayong udto. So, salamat, nakapadaog na gyud ko og kausa, no, sa S T L North Cotabato. Kinsa tong naka ah, taya og last two nga three nine, akong gihatag two three nine, no, two three nine. Ang labas four three nine. Mao tong akong giingon sa inyo nga nga kaning mga numbers nga akong gihatag taas kaayo og probability, hapit jud na straight, no? Ang atong two three nine nahimong four three nine, pero ah posible naa moy nakada nakay nakadaog sa ah, kung nag nagtaya mo ani kadaya nakapalasto mo, nakataya mo lasto, ah, daog. So congrats, nakapadaog na ko og usa, no? Salamat kaayo sa Ginoo nga gidungog ang atong mga pangaliya nga tagaan ta og daog. Ah, lasto ra man ni, gamay-gamay lang. Pero unsa ka kung nagtaya mo og uh, gipulihan ninyo og four ang two, no? two three nine gihimo ninyong four three nine, ah, pero ang three nine nga last two, dako na kaayo nagikatabang sa inyo, no? Dako na kaayo nagikatabang sa ato. So sa ako nang gikaingon sa S T L Mindanao, S T L North Cotabato labi na, perting dakuan ni siya og probability mga numbers ka akong ihatag. Wa lang gyud ko naka wa lang gyud nako nakuan sa pattern ang four, naa man gyud unta. Naa gyud unta ang four. Pero mo nagiingon nga ang straight, no, wala pa gihatag. Last two pa lang ang gihatag. Dili pa atong panahon. So uh, ang last two lang sa, no? Og magpasalamat na kaayo ta ana sa Ginoo sa dakong grasya nga nang iyang pagpadaog sa ato sa last two. Okay? So, congrats, congrats, congrats. Salamat kaayo. Salamat sa Dios, no? Og uh, hinaot nga inyo na akong i-subscribe kay naa na may numbero nga ni lusot sa ako. Uh, subscribe na pod ning taon ko, no? Subscribe, uh, like, share og i-hit ninyo ang notification bell kay aron mapaambit nato ning mga nindot nga mga ah, numero o kaning mga grasya nga ihatag sa Ginoo sa ato sa matag adlaw. Kung promise, magpadaog gyud ko sa matag semana. Akong promise is tulo o upat. Basig mo sobra pa diha. Tungod kay ah, sa akong gikaingon na wala ko maghatag og numero diri nga ako-ako lang. Nag-studio nag-studio ta og statistical patterns kay ang kaning ato ang kuan, ato ang uh, Swertres ug S T L. Usahay nagsunod na siya og probability og uh, statistical patterns. Wa ta maghimo lag ato na hilig kay ko anang probability og kanang statistics. Hilig kay ko ana. So duol gyud kayo ang mga numbers nga akong ihatag. Maka-straight gyud ta ani, maka-straight gyud ta. So ato lang pangayon gyud sa Ginoo ang panabang niya og ang iyang mga uh, panalangin og lamdag, no? Karon wa pa ta gyud nalamdagi maayo nga malamdagan ta tong four nga nakatago nga sa pattern na didto. Kay unom na man gud pud akong nahatag nga numero karong buntag, no? So ug mohatag pa ko og usa, pito na moingon na mo daghan na kay ko gihatag. So mo lang to. At any rate, kakuha na to ang thirty-nine. Og kung nisalig mo unta nakataya mo, uh, daog na mo, no? So nakapadaog na ko sa inyo. Karon na pong two o'clock. So naa ta pud tay pahabol karong two o'clock ba? Kay mausab naman pud ang statistical patterns niya god kung kuan, no? So pero katong akong nahatag sa inyo ha, sige lang to ay gyud to kumpiyansahe, no? Uh, naa na pud ko'y idugang uh, mga numbers karon. Eh, usab man ma-reorganize man gud ang anang kuan ang pattern, uh, probabilities. So karon akong ihatag sa inyo ha kaning mga numbers, no? Kanang mga numbers. Uh, again, congrats ha, congrats daog ta sa thirty-nine uh, nga last to sa S T L pa North Cotabato. Uh, salamat kayo sa ato ang uh, makagagahom hatag sa tuwa og uh, kaning daog karon.
So ang result is four hundred, uh, four three nine. Ang ato ang gipa-sure gani is two three nine. <laughs> Sorry. Uh, wa jud na ako makita ang four, no? Na na naamang gid unta. Ug nganong wa na ko gikuan ang four, giparisan nako og lain man gud. Na nakita man akong four pero giparisan nako og lain. So ako mag-eskalera ba sa four three. So ah uh, inana man gid na, di pa ato ang straight, kuha na to ang last two. Ah, sige lang, dako na kay tagpasalamat ana sa Ginoo. Salamat Lord, salamat Lord. So karon para sa alas dos, akong ihatag sa inyo kining P S numbers. P S, mahal na mahal kita. So pahabol, pahabol. Una, ang six three seven, six three seven, six three seven. Unya, kaduha, six four seven, six four seven, six four seven. Nya, ang ikatulo, seven eight four, seven eight four, seven eight four. So, mao na yung mga pahabol nato nga numbers. Ay gyud na siya kumpiyansahi kay perting nindota ang mga numbers nga akong gihatag sa inyo. Posible gyud nga makahit gyud tag straight karong alas dos. Then natay pa-sure nga numbers. Ang pa-sure nga numbers nato three one six, three one six, three one two, three one two, three one two, og four six one. four six one. Ma-observe ninyo ang mga bantayanan nga mga numbers man gud six, no? six og ang four og ang one. four, six, one og seven og three, no? Puros gyud na siya close probability sa mulabas karong alas dos. Og hinaot nga maka-straight ta ani tulo, no? Straight yun tag tulo nga uh, number. So i-kombi na lang ni for kanang ato ang kuan nga respeto, no? Respetuhi gyud, kombi na lang nato. Para gamay lang ang ato ang makuha daog.
Og uh, og straight, no? Tarball gyapon ni siya, tarball. So uh, maayong buntag sa inyong tanan. Hulat-hulat ta sa uh, alas dos. Ato ning ikarga ning mga numero. Hinaot nga ma-straight yun nato karon ang atoang uh, numbers, atoang pangayoon sa kaytasan ang iyang lamdag o ang iyang grasya karong adlaw. Bulahan kita makasulbad sa atong mga ginagmayng mga kilang kinahanglan sa pamilya, no? So kani nga ako ang pagpaningkamot para gani sa tanan tungod kay uh, gusto pud nako nga kamo makaambit sa lamdag nga gihatag sa kuha, makaalam gihatag sa kuha sa atong labong makagagahom sa pagsunod sa mga statistical patterns diha sa atoang uh, sa atoang uh, Swertres Lotto ug sa S T L. So again, mangayo ko ninyo og subscribe, di na ko maulaw, nakapadaog na ko ninyo og usa. Uh, ang akong promise, dugangan ko pa na, no? Uh, basin pagdaghan, kay liman ka upat gud ka uh, ang mga draw sa usa ka adlaw. So basin pag makapadaog ta og mga kaupat ka lima sa usa ka semana, naa pa tay karon uh, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, upat ka adlaw. So tagaan ta ana grasya sa Ginoo, ibalo gyud ko uh, nang sure ta nga ang Ginoo basta kay magliupo ta, magampo ta, magsalig ta siya, tagaan gyud ta niya, no? Labi na pinangga tan tanan ni Lord. So uh, shout out to everyone. Ug uh, God bless us. Og maayong udto. Daghang kaayong salamat. Ayaw gyud mo kalimot pag-subscribe, pag-like, pag-share ani ug hit the notification bell. Bye-bye.